200 taon lamang ang nakalilipas, ang mga tao ay nabubuhay sa average na 40 taon. Pero ngayon, ang karaniwang tao sa mundo ay nabubuhay ng 73 taon. Napakalaking pagkakaiba, halos doble. At dahil sa napakalaking pag-unlad ng teknolohiya at agham, pwedeng mukhang halos nakamit na natin ang immortality. Pero posible nga ba ito? Pwede bang maging immortal ang mga tao at mabuhay ng magpakailanman? Sa video na ito, sasagutin natin ang tanong na ito mula sa isang scientific point of view. Magiging napaka-interesting nito. Panoorin ito hanggang sa dulo. Simulan na natin. Ang unang lehitimong tanong ay, meron bang anumang living species na nabubuhay ng walang kamatayan? Kung sa bagay, oo. Ang isang espesyal na uri ng dikya ay natuklasan kamakailanman na maaaring mabuhay ng mapagkailanman. Ang species na ito ng dikya ay naninirahan sa tropiko at 4 na milimetro lamang ang laki. At ang dikya na ito ay maaaring magmula sa katandaan hanggang sa pagkabata at mabuhay ng walang hanggan. Ngunit sa kasamaang palad, ito lamang ang mga species ng hayop na maaaring gawin iyon. Ngunit ano ang tungkol sa mga tao? Hanggang kailan tayo mabubuhay? Sa ngayon, ang opisyal na naitala na record para sa pag-asa sa buhay ay hawak ni Jean-Louis Calment. Nabuhay siya ng 122 taon at 5 buwan. Ang record na ito ay itinakda 25 taon na ang nakalilipas. At simula noon, wala nang makakatalo rito. Kaya sa pagkalipas ng 25 taon, hindi man lang tayo nakagawa ng anumang pag-unlad sa mahabang buhay. Ano ang nakakaapekto sa mahabang buhay? Ang sagot ay ang lahat ng mga salik na ito ay may mahalagang papel. Ang genetika, ang kapaligiran, at ang hangin na ating nilalanghap ay lahat ay may epekto sa mahabang buhay. Gayon din ang ating pamumuhay, ang ating masamang gawi, nutrisyon, at kung tayo ay nag-e-exercise. At kahit na ang ating kalooban sa buhay ay nakakaapekto rin sa mahabang buhay. Kahit na ang isang kadahilanan tulad ng pakikilahok sa lipunan, iyon ay ang pagkakaroon ng mga malapit na tao na sumusuporta sa iyo, ay nakakaapekto rin sa pag-asa sa buhay. Bilang resulta, posible pang mangolekta ng mga istasistika ayon sa rehiyon at bansa. Halimbawa, sa Japan, Switzerland, Hong Kong at Singapore, ang mga tao sa average ay nabubuhay ng 83 hanggang 85 taon. Ngunit sa mga bansang gaya ng Nigeria, Chad at Somalia, ang mga tao ay nabubuhay lamang ng mga 53 taon. Malaking pagkakaiba yon. Gayunpaman, mabubuhay pa kaya ang mga tao magpakailanman? Sa ngayon, walang ganoong teknolohiya. Bagamat maraming pagsulong sa biotechnology, genetic engineering, organ transplant, immune therapy, at pagpapagaling ng maraming sakit na dati ay walang lunas. Kaya maaring wala tayo ngayon, ngunit sa hinaharap, maaari nating makamit ito. Gayunpaman, kailan darating ang hinaharap na ito? Kinakalkula ng mga siyentipiko mula sa Universidad ng Georgia na ang mga taong hindi hihigit sa 15 taong gulang ngayon ay mabubuhay ng hanggang 140 taon.
Oo nga pala mga kaibigan, sumulat sa mga komento. Naniniwala ka ba sa immortalidad at makakamit natin ito balang araw? Sabihin sa amin ang iyong opinyon. Ito ay magiging kawili-wili. At ngayon lubos kong inirekomenda na panoorin ang aking nakaraang video kung saan pinag-uusapan ko kung ano ang nangyayari sa ating katawan kapag napapatakbo tayo ng isang marathon. Dapat kong sabihin, ang pisikal na aktibidad ay ang pangunahing kadahilanan sa mahabang buhay. Kaya ito ay isang bagay na kailangan mong malaman. Kakalabas lang ng link sa video sa screen at nasa description din ng link at nakapin na rin ito sa top comment. Tiyaking suriin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like at mag-subscribe sa aking channel at magkita tayo sa video tungkol sa pagtakbo.